Time for fast money.
Alright po.
Good luck. Give me 20 seconds on the clock, please. Here we go. Kapag nakikipag-chat ang lalaki sa dating website, madalas ay nagsisinungaling siya tungkol sa kanyang blank. Go.
Gala.
Isyong madalas ipaglaban ng mga nagrarally.
Poverty.
Something na pinapasok sa katawan ng tao. Ibibenta sa palengke na hindi mo bibilin online.
Karne.
Ilang oras tumatagal ang children's birthday party?
3 oras.
Let's go, Kiks! Tingnan natin ang mga sinagot mo. Ito hindi ko maintindihan masyado, pero sabi mo nakikipag-chat ang lalaki sa dating website. Madalas ay nagsisinungaling siya tungkol sa kanyang blank. Ang sabi mo ay gala.
Yeah.
Ano sabihin nun?
Like, yung lumalabas po, like, dinideny niya na ano siya, lumalabas siya palagi, clubber, gano'n.
Ah, okay. Yung kanyang movements, parang gano'n.
Oo.
Ang sabi ng survey ay, hop, wala.
Palagi siya lumalabas.
Isyong madalas ipaglaban ng mga nagrarally, poverty. Survey says, uy, meron. Something na ipinapasok sa katawan ng tao, sabi mo,
Woo! Meron yan! Meron yan! Meron yan!
ang sabi ng survey ay,
Uy!
wala. <laughs> Ibinibenta sa palengke na hindi mo bibilin online, sabi mo karne. Sabi ng survey ay, hop, meron ka <laughs> 31 points. Ilang oras tumatagal ang children's birthday party, sabi mo 3 oras, ang sabi ng survey ay, boom, not bad, man. Kiks, balik tayo. Let's welcome back Neo. Neo, bago tayo mag-umpisa, baka gusto mong batiin yung mga kababayan mo sa Olongapo na nanonood sa atin.
Sa mga kapamilya po dyan sa Olongapo. Hello po sa inyo lahat. Ingat po kayo lahat.
Yan. Good luck. Good luck, Neo. Ngayon, si Kiks nakakuha ng 72 points. 128 to go. Kayang-kaya natin to, right?
Kaya yan, kaya.
Alright, at this point, makikita ng viewers sa bahay ang sagot ni Kiks. Give me 25 seconds on the clock, please. Here we go. Pag nakikipag-chat ang lalaki sa isang dating website, madalas nagsisinungaling siya tungkol sa kanyang blank.
Edad.
Issue na madalas ipaglaban ng mga nagrarally.
Sweldo.
Something na ipinapasok sa katawan ng tao.
Hikaw.
Ibinibenta sa palengke na hindi mo bibilin online.
Isda.
Ilang oras tumatagal ang children's birthday party?
2 oras.
Neo, 128 points. Pag nakipag-chat, madalas nagsisinungaling siya tungkol sa kanyang edad ang lalaki. Sabi mo, edad. Survey says, Boom.
Let's go!
That's a tough answer, my friend. Issue madalas ipaglaban ng mga nagrarally, ang sabi mo, sweldo. Sabi ng survey ay,
Top answer!
boom! Top answer! You're on a roll! Something na pinapasok sa katawan ng tao, sabi mo, hikaw. Ang sabi ng survey ay, boom!
Meron, meron.
Ang top answer ay injection, gamot. Ibinibenta sa palengke na hindi mo bibilin online, sabi mo, isda. Ang sabi ng survey ay,
Top answer!
boom! Top answer ay karne. Last, ilang oras tumatagal ang children's birthday party? Sabi mo, 2 oras. Ang sabi ng survey ay, oh! Sayang, ang top answer ay 3 nakuha mo. Pare, congratulations pa rin. May 100,000 pesos kayo. Congratulations, Tiktoclock Boys.